Ang kulo, mm, ayan ang bunay.
Uh, hello guys, what what's up guys? Yan, hello guys, igaw ko sin ito, oh, kita niyo. Igaw ko sin itlog, ayan oh, itlog. Tag linaga na itlog, tag prito na itlog. Yan ay yung partner ko, ako ni challenge siya kung ano sa ha, hain sa an, kung anong pinagkaiba sa duha, guys. I-challenge ko yun akong kaupod kung anong pinagkaiba sa duha. Naman pinagkaiba sa duha sa imo kita.
<laughs> Kaya ano pinagkaiba?
Hmm.
Ano, dahil prito na. Nakaprito, tapos ito nilaga, di magkaiba. Magkaiba sila ng pamamaraan ng pagluluto.
Hmm.
Wow.
Oh. Ano pa?
Anong ano pa?
Maliban dun sa prito, linaga, oh, ano pa naisip mo na pinagkaiba sa duha?
Ito, may shell.
Hmm.
<laughs> Bilog.
Tapos ininisad.
Ayan, wala nang shell, siyempre. Tanggal na. Tapos niluto sa mantika. Ito, niluto lang sa tubig. Pinakuluan lang. Ayun, ang pagkakaiba nila.
Hmm. May duha ka na, duha na duha na answer.
Yes.
O pantulo, ano pa ang pinagkaiba sa
<laughs>
pinagkaiba?
May pan- may
Hindi.
<laughs> Ano?
Oh.
Nagkaiba ang kulay ng ano, lalagyan. Kulay blue. Tapos kulay white. O, di ba guys?
Sa itlog nga ni eh.
Ay, sa itlog ba?
Hmm.
Ano, pinagkaiba? Ano ba?
Anong ano? Anong pinagkaiba pa? May may duha ka na answer pa?
Hmm. Ayun nga. Hindi, hindi kita yung pula. Oh, yan, kita ang pula.
Hindi.
Ito.
Ikaw, ituturo ko sa iyo kung anong pinagkaiba pa sa duha.
Hmm.
Ito guys, yung prito na itlog, amin natawag na kuan.
Okay na, hindi eh makita eh.
Yan.
Hmm.
Yung tinatawag na kuan, itlog.
Ah.
Guys, ito yung tinatawag na itlog.
Hmm.
Alam mo na ano? It baga o ready to eat. Di ba? Itlog. I mean itlog. Ini naman, isabi ko sa iyo kung anong tawag sini. Amin din kuan in bunay. Oh, bunay.
Bunay, oo.
Bunay baga bilog.
Tapos,
Oh. Yan guys, may na, kahit paano may natutunan kayo, no?
Sira ulo.
Ha?
Bunay.
Oo.
Oh, okay, pinagkaiba. Itlog at bunay. Ayan gano'n.
Bunay.
Harap, harap na nimo.
Nang kula, ayan ang bunay. <laughs>